Magmaman po tayo ng bitag. Nadulas ako. Uy, nadulas ako. Dito na, oh.
Hmm, mamaya dyan. Lakad.
Dito. Meron dyan. Malalaki. Ilang kinukuha.
Hmm, mamaya.
Sa amin to eh. Sa amin.
Walang bunga.
Sa amin to eh.
Hmm.
Tapos lupa na yan. Ay, ayun. Kakainin. Amin yung lupa. Ito, oh. Ano na?
Mga kabitag, wala po tayong huli yung isa nating bitag. Wala pong huli. Bigkas po yung isa nating bitag, wala pong huli. Po. Ito po, walang huli. Wala pong huli. Ito po. Walang huli. Ito po, wala ring huli.
Wala pa?
Wala. Gas.
Wala pa? Three, go. Paul, ang init.
Ayos na po. Ayos na po yung umigkas nating bitag. Ayos na po natin. Ayan po, mga idol.
Paul, kuha tayo mangga.
Kuha po tayo mangga. Saan may mangga?
Dun. Kaka kay Lolo Ando. Ganun.
Kuha po tayo ng mangga. Niyaya po tayo ni Kenken kumuha ng mangga.
Oh.
Ay, may mangga.
Lo.
Ayun.
Ha?
Mababa. Ito may mangga, mga idol.
Oo. Lo.
Bulok na po mga.
Kaya mo magkuha dito. Sobrang rami.
No. Hindi, hindi yun.
Ito, may isa. Ayan, batay mo.
Wala dito. Hindi yun, wala dito.
Ito, hinog oh. Ayun oh.
Nag,
Hinog ayun oh. Batay mo. Sarap.
nag,
Mm. Ayun na.
ito?
Hmm, kaya mo. Hindi yun isa. Ayun.
Ay, ayun. Akyatin ko na lang. Oo nga, yuyug-yugin ko na.
Ay, sisig mo ko.
Abutin mo. Baba mo. Baba mo lang. Hindi pa. Eh, ito nga lang. Ito na nga lang.
Okay, ganyan mo lang. Patingin ko. Okay, ganyan, baba mo pa. Mga idol ang mangga.
Uy, ah, ah, ako na magkukuha. Eh, ikaw umakyat.
Ikaw na.
Wait lang. Ba baba mo, baba mo.
Ano?
Last to. Baba mo din to.
Hmm.
Akyat lang ako. Tas, bilis ah. Oh.
Panungkit. Panungkit ka na.
Saan yun?
Ayun na.
Saan?
Ayun o. Sa taas. Ayun o. Oh, panungkit. Mga, mga kabitag, marami na po tayo nakuha mangga. Ito po. Mga hinog na po. Maliliit lang po. Ang mangga na to. Oh, maliliit lang.
Saan yung, ano yun? Yung hinog.
Ayun o. Ayun o, sa ilalim. Nakita mo na.
Uy!
Nakuha na po ni Ken Ken ng mangga. Po. Po, hinog na po. Ito. Ang laki po.
Kain po tayo. Isa. Kainin po natin to.
Oh, wag yung hinog.
Hmm. Hap. Ang tamis po. Nakita po tayo isa dito, ang baba. Ito po, mga idol, ang baba po.
Asan?
Ito po. Kita natin, ang baba lang. Kain po natin. Hmm.
Patingin.
Hmm. Hmm.
Ul, ang bab ang baba. Ala, kinakan ko na. Huwag yung iba. Yung wala, walang ganito.
Ako kuha.
Hindi.
Kung baka na.
Hindi pa. Yung, yung walang ganun.
Ako na kuha, kaya ko na ito ba?
Wala, ako na.
Guys, ayos na po ito guys. Mga nakuha natin. Ayos na po ito, wala na po. Wala na pong mangga. Bihira na lang po kasi ang mangga dito. Ito, ang liliit po. Hmm. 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 Kainin na lang po natin. Mangga dito.
Pag, pag yung ano.
Dito. Dito.
Mga ano po tayo mangga. Kin. Kainin natin. Sa ito hinog.
Yung sa akin ito eh. Yung nakuha ko sa taas. Dun sa ano. Ah, saan mo ito nakuha?
Kainin po natin.
Pala, hindi ka takot malaglag? Ha?
Takot.
O hindi?
Mm. Ang tamis. Po. Po. Po ko lang.
Yan. Paul, tambay tayo dito! Para masaya!
Huwag na. Hintay tambay.
Ha? Saan tayo tambay?
Doon sa irrigation, kuha mo yung mangga.
Hindi, dun na. Dito na lang. Wait lang. Wait. May nakita ko eh. Nahulog pa. Nahulog ko talaga. Nalaglag sabot yan. Hindi kasi ako. Buwan. Hindi kasi, hindi kasi ako makapunta dun.
Mm.
Ano?
Mm.
Hindi kasi ako makapunta dun.
Paul, paano ba um, makapunta dun? Paul. Paul. Paul, paano makapunta dun? Paul. Guys, dito na lang po tayo. Ano po? Ano? Go. Guys, maraming maraming salamat magpapanood. Send, subscribe na po.
Guys, wala po tayong huli kaya nanguha na lang po tayo ng mangga. Ma mailap na po kasi ang tikling dito sa amin. Dala na po.
Paul, ako na yung mangga.
Sambutin mo. Sambutin mo. Okay na.
Lo.
Hindi po marunong sumambot. Mahina po.
Dandanan mo lang kasi. Dandanan mo lang.
Doon po tayong mangga guys. Oh. Kaso po marami na po tayo nakuha.
Isa lang.
Kaya hagis po natin sa kanya to.
Lo, muntik na.
Ay! Di. Di.
Dagdagan mo konti.
Di po siya marunong sumambot. Ayun po. Woo! Di.
Doon pa kasi. Doon, umaano eh.
Yun, nasambot po mga idol. Nandito na po ang ating video. Pa-like and subscribe po.
Bye-bye!
Salamat.